Ang Boracay ay nanggaling sa salita na burak or bubbles at bukay, puti. Tinatawag itong lupa ng mga atis dahil dito nakatira ang mga Negritos noon at dito sila nagsasaka at nangingisda upang mabuhay. Ngayon, kilala ang Boracay sa isa sa pinakamagandang karagatan sa buong mundo at hanggang ngayon ay patok na patok pa rin ito sa mga turista, mapadayuhan man o Pilipino. Ang Boracay ay isang tropikal na pulo na tinatayang matatagpuan three hundred fifteen kilometer o two hundred milya sa timog ng Maynila at dalawang kilometro sa hilaga kanlurang dulo ng pulo ng Panay sa kanlurang Visayas sa Pilipinas. Isa ito sa mga sikat na destinasyon ng mga turista sa bansa. Binubuo ang pulo ng mga barangay ng Manok-Manok, Balabag at Yapak. Tatlo sa labimpitong barangay na binubuo ng bayan ng Malay at nasa ilalim ng pamamahala ng Philippine Tourism Authority o Otoridad ng Turismo sa Pilipinas na may ugnayan sa pamahalaang panlalawigan ng Aklan. Boracay ang pinakamatanyag na baybayin na dinarayo ng mga turista. Ang pinakamagandang bahagi sa isla ay ang apat na kilometrong White Beach na ito ang pinakamagandang baybayin sa buong mundo at nahirang noong two thousand twelve sa Travel plus Leisure Magazine bilang Best Island in the World. Ang napapaligid nitong tubig ay mababaw at ang buhangin ay mas presko at maliwanag sa iba't ibang baybayin sa kapuluan. Ito ay isang pasyalan sa Pilipinas na sikat sa bughaw na dagat at puting buhangin. Isa ito ang pinakasikat na pasyalan sa Pilipinas. Isa din itong tropikal na pulo na tinatayang matatagpuan three hundred fifteen kilometer o two hundred milya sa timog ng Maynila at dalawang kilometro sa hilaga kanlurang dulo ng pulo ng Panay sa silangang Visayas sa Pilipinas. Huwag kalimutan kamahistorya pa-like, share at subscribe po. Ito ay nabibilang sa kumpol ng isla sa Panay sa kanlurang Visayas. Ito ay maliit lamang at korteng buto. Matatagpuan ang Boracay sa dalawandaang kilometro sa timog ng Maynila. Ito ay pinamamahalaan ng Department of Tourism or D O T kasama ng gobyerno ng Aklan. Ang isla ay may habang pitong kilometro at laking one thousand eighty-three na ektarya. Ang sentro ng isla kung saan naninirahan mahigit kumulang sixteen thousand katao ay patag at makitid.
May dalawang pangunahing baybayin sa Pulo na popular sa mga bakasyonista, ang White Beach at ang Bulabog Beach. Ang White Beach ang pangunahing baybayin panturismo. Halos apat na kilometro ang haba nito at maraming establishmento tulad ng mga hotel, restaurant at iba pang negosyong panturismo. Nasa kabilang baybayin naman nito ang Bulabog Beach, pangalawang sikat na puntahan ng mga bakasyonista lalo na ang mga windsurfer. Bukod dito, marami pang ibang maliliit na baybayin ang isla. Mahalin at tangkilikin natin ang mga sariling atin. Kung nagustuhan ninyo kamahistorya ang topikong ito, maaari bang may like, share at subscribe ako dyan at paki-comment naman ng reaksyon mo dyan sa ibaba. Hanggang sa muli, ingat po tayo palagi. Maraming salamat po.